Guys, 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 andyan na si Mother!
Hey, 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 hey! Nak, yung vape ko.
Here, Nay. Nay, she bagay sa'yo magsalamin. Oo nga, Nay. Parang ang ganda mo ngayon, Nay.
Anong sira tong mga to?
Di ba? Ang ganda ngayon ni Mother.
Period! Alam niyo, thank you boys, ah, kasi lagi niyo kong hina-hype up.
Eh, ikaw muna.
Hey!
Target lock, pre, yung vape ng babae mukhang pwedeng isang la. Oo nga, pre, no. Parang pangmayaman yung vape niya, pre. Sige, pre, takutin mo!
Oh, uy, yung vape ko! Tulong! Tulong yung vape ko! Pre, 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 ninakawan ng vape ko! Pre!
Ate, ito na po yung vape niyo.
Hello, oh my God! Thank you! Hindi niyo alam kung gano'n ka-importante sa akin tong vape na to.
Ah, wala po yun, ate. Gusto lang namin tumulong.
Saan kayo nag-aaral?
Ay, hindi po kami nag-aaral, te.
Ah, ganun ba? Alam niyo ba na merong program ang Wattpad University para sa mga out-of-school youth? Kayang-kaya ko yung papasukin sa Wattpad University.
Guys, makakapag-aral na tayo!
Simula ngayon, mga nakshi ko na kayo. At ang tanging maipamamana ko lamang sa inyo ay ang edukasyon.
Thank you, Nay!
Halika na't mag-enroll.
Guys, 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 andyan na si Mother!
Nak, yung vape ko.
Here, Nay. Hey!
Kamusta ang first day?
Okay naman po, Nay. Masaya po.
Period.
Guys, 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 bumalik na si Mother!
Hi, Nay!
Oh my God, Nay! Hey!
Nak, yung vape ko.
Here, Nay! Nay, na-miss ka namin, Nay! Welcome back, Nay!
Yes. I'm back.
Mother is back!
<laughs> Anyway, kamusta kayo?
Nay, nanalo ko first place sa Quiz Bee.
Period.
Nay, ako ng president ng Student Council.
Period!
Pero Nay, alam mo ba, si Steffi bumalik na.
Ano?
Steffi Suminim! Go, my savage queen! Oh my God. Mother versus mother.
Charot!
Te, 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 si Stacy, oh, tinan mo nakatingin. Ay, Nay!
This is gonna be chaotic. Nawala lang ako, nagreyna-reynahan ka na naman dito sa campus. Reyna-reynahan? Eh ako naman talaga, at ako pa rin ang reyna ng campus na to. Tsaka di ba sunod-sunuran ka lang naman sa akin dati?
Hey!
<laughs> Tama ka na, te. Laos ka na.
Ooh.
Bitch. You better watch out, bitch. Because this is the new era. And you will never be mother. Period. Baliw!
Guys, nandiyan na si Mother. Hi, Mother.
Good morning.
Morning, Ma. Huy, yung vape ni Mother.
Good morning, Nay. Nak, yung vape ko.
Te, yung vape.
Ganda ng buhok mo, Nak. Thanks, Nay. Slay ka dyan. Nanay, hindi makakapunta yung nanay ko sa P T A natin. Hindi pupunta mama mo?
Hindi na, ay busy sa work.
O, ako pupunta.
Oh, bakit may estudyante dito? Huy, Stacy, naliligaw ka ata. Sino pinunta mo dito?
Kay Mika?
Ah, kay Mika.
Oo, nakshi ko siya.
Sis, P T A meeting to, sis.
Alam ko, nakshi ko nga siya, di ba?
Hey!
Hawak nga.
Ayan, pirmahan mo na lang dito, Naish.
Yung vape ko.
Here, Nay. That's Mother right there.
Hi, ma'am. Good morning.
Oh, Iha, anong pinunta mo dito?
Yes, kay Mika.
Ah, kay Mika.
Ay, bakit, ma'am? May problema po ba?
Wala naman. Oh, ito yung card niya. Naku, mahusay na bata yan si Mika, kaso yung buhok niya eh.
Yung buhok?
Bawal yung ganong kulay ng buhok dito, di ba?
Ang ganda nga ng buhok ng nakshi ko eh. Slay the motherfucking boots down yung tsunami disease.
Hey!
Ma'am, kung may poproblemahin po kayong buhok, yun po yung buhok nyo.
Hey!
Naka, ma'am, slay yung nakshi ko ha. Oh, ang tataas ng grades, puro line of nine. Naka-apekto ba yung buhok niya sa pag-aaral niya?
Hindi naman.
Oh, di ba? Hindi naman.
Hey, slay!
Alam mo, ma'am, yung mga nakshi ko na yan, they're not just a bad bitch. They have the wit, just like their mother.
Hey! Slay ka dyan, Nay!
Ikaw, ma'am, gusto mo ba maging nakshi ko? Pwede ba maging nakshi mo na din ako? Okay, wait.
Oh my God! Mother is mothering!
Ayan!
Hey!
Slay.
Mother ate and left no crumbs.
Thanks, Nay!
Guys, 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 andyan na si Mother!
Hi, Nay!
Good morning, Nay!
Nak, yung vape ko.
Guys, nasan si ano? Di ba nandito lang yun kanina?
Nak, yung vape ko. Asan yung kapatid mo?
Ah, Nay. Huy, nasan ba siya?
Nasaan?
Ah, Nay, nakita ko po siya lumabas kanina kasama yung jowa niya.
Nasaan?
Baka po nasa computer shop, Nay. Ay, Nay. Baby, bottom ako. Yes, baby, tap ako. Sige, tirahin mo, tirahin mo.
Anong ginagawa mo dito?
Ah, Nay?
Di ba may klase ka, ha? Ha? Nagkating ka? Nagkating ka? Hmm? Ano, kaya mo na sarili mo, ha? Huy, kung inaakala mo may mararating ka sa buhay mo, pakating-kating ka na lang, pwes wala. Ano? Anong ginagawa mo dito, ha? Nakikipag-date ka sa lalaking to? Hmm? Tapos ikaw naman na lalaki ka, lakas naman ng loob mo, no, ha? Matalino ka ba? Ha? Masipag ka ba? Ha? Nagpapapasok ka ba? Ha? Di ba hindi? Tapos ano, itatanan mo yung nakshi ko? Tapos ano, mabubuntis siya na maaga? Tapos ano, hindi siya makapagtapos sa pag-aaral? Tapos ano, nagpo-focus lang siya sa baby niya? Tapos ano, wala na siyang pangarap sa buhay? Ha? Ganun ba gusto mo?
Di naman po sa ganun, Mother.
So, pinag-aaral kayo ng mga nanay niyo, tapos ganyan ibabalik niyo sa kanila? Hmm?
Sorry, Naishi.
Sorry po, hindi na po mauulit.
Hindi na po mauulit.
Maayos nga kayo. Na, yung vape ko.
Here, Nay.
Ngayon.
Opo, Nay.
Ikaw, humanda ka sa nanay mo, susumbong kita.
Period!
Huy guys, nasa na kayo? Nandito na si Mother. Hi, Nay. Good morning po.
Nak, yung vape ko.
Here, Nay.
Aga mo na ka. Dapat ganyan lagi, hindi nalilate.
Yes, Nay. Mana lang sa'yo, Nay.
Period! Asan yung mga kapatid mo na una na sa room?
Ah, uh, Nay, nalakan sila sa gate, Nay. Na-late sila. Huy, guys, si Mother, si Mother.
Uy guys, guys, si Mother.
Ah, hi, madam. Mga nakshi mo ba to?
Yes, mga nakshi ko yun.
Hi, Nay.
Hi, Nay.
Good
Good morning, Nay.
Hi, Good morning. Ah, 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 Halika dito.
morning. Oh, no.
Halika pa. Halika dito. Ikaw, di ba sabi ko bawal ang malilate sa pamilyang ito?
Ah, sorry, Mother.
Isa ka pa. Di ba sabi ko bawal balik? Ikaw ang lapit-lapit ng bahay mo, nalilate ka pa.
Ah, sorry, Mother. Sorry po.
Pinapahiya niyo ako, ha?
O, sige na kayong dalawa. Pumasok na kayo.
Ah, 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 ah. Hindi porket mga nakshit ko kayo, magkakaroon kayo ng special treatment, ha?
Hey!
Period. Kayo na late pa next time, ililigwa ko kayo sa pamilyang to. Understood?
Yes, Nay.
Period. Nak yung vape ko.
Here, Nay. Nay, Nay, pinapatawag po kayo sa guidance office.
Ano?
Oh, Nay.
Ay, ma'am.
Nakshi mo ba to si Aya at si Colette?
Opo, ma'am. Mga nakshi ko sila. Ano pong problema, ma'am?
Yang mga nakshi mo, nagkopyahan sa exam.
Ah, ma'am, wait lang po, ah. Hindi po yan magagawa ng mga nakshi ko. Period. Di man sila lumabas sa kifi ko, pero alam ko sa puso't isip ko na hindi yan magagawa ng mga nakshi ko.
Pero kasi tig...
Period. Nga ako, ma'am.
O, di ba parehas ng mga sagot? Tignan mo.
Ma'am naman, syempre kaya parehas sila ng sagot kasi parehas din yung tanong.
Oo nga, no.
Period.
Okay, sorry na pagdudahan ko yung mga nakshi mo.
Period. Nak yung vape ko.
Here, Nay. Thanks, Nay. You're the best mom ever. Ayun na siya, te. Ayun na siya, te. Kawayan mo siya, te. Kawayan mo.
Eh, ate, bakit ganun? Sobrang init pero ang cool-cool niya pa din.
Lo, ano nangyari dun sa kalaban, te? Te, tirik na tirik kasi yung araw. Sobrang init. Eh, bakit naman yung crush ko cool pa din? Ano nangyari kay Josh? Ba't nangasim yung mukha niya? Hoy, pre! Ba't ka tumigil, pre? Oh my God, te! Tayo na yung score! Te, te, te! Half time na tayo na si Josh!
Bakit ganun? Parang di siya pinagpapawisan.
Sis, may naamoy ka bang maasim? O, te, hindi ako yun, ah.
Ah, pre, pre, pre. As emergency.
Ate, ikaw ata yun eh. Ate, hindi nga ako yun.
Got you, bro.
Te, ba't parang wala yung isang player, te? Pre, parang nakakahiya ka naman dikitan, pre. Parang ang cool-cool mo pa din.
Parang sira naman to.
Stay fresh and icy cool with Rexona Men Ice Cool. Huy, pre, saan ka ba galing? Ba't bigla kang nawala? Tapos na yung game. Guys, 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 nandiyan na si Mother!
Hey, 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 hey,
Nak, yung vape ko.
Here, Nay.
Thanks na.
In fairness, Nay, no? Tagal mo nang hindi nawawala ng vape.
Period. Alam mo, Nak, simula nung naging Nakshi kita, never na ako nawala ng vape.
Guys, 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 andyan na si Mother.
Yung vape ko.
Oh, no.
Ba yan? Pang sampung vape ko na yun eh.
Pag ito nawala ko pa, ewan ko na lang talaga.
Nay, baka nawala na naman vape mo, ha? Yung vape ko.
Oh, no.
Uy, yung vape ko. Magandang hapon, mga kamag-aral. Kung sino man ang makakahanap ng vape ko, ay magkakaroon ng pribilehiyong maging Nakshi ko. It's my time to shine. May nakita po ba kayong vape na color pink?
Mama mo, pink.
Ate, may nakita po ba kayong vape na color pink?
Paki ko.
Ah, ate, meron po ba kayo nakita ng vape? Color pink po siya dito po.
Bumabagyo na lahat, lahat. Uunahin ko pa ba yung vape?
Wala po. Thank you po. May nakita po ba kayong vape na color pink? Ganito po.
Ah, sorry, wala eh.
Ah, wala. Thank you po. Kailangan ko mahanap ang vape ni Nayshi. Nayshi, Nayshi, sobrang fan niyo po ako. Bata pa lang po ako. Ina-idolize ko na kayo. Kaya po nung nalaman ko na wala yung vape niyo, ginawa ko po lahat ng makakaya ko para mahanap ito. Ko po ang buong mundo para lang makita itong vape niyo, mother. Simula ngayon, Nakshi na kita. At simula ngayon, ikaw na ang tagapangalaga ng vape ko na ito. Makakaasa ka sa akin, mother.
Guys, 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 nandiyan na si Mother.
Nak, yung vape ko. Here, Nay. Period.
Guys, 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 nandiyan na si Mother.
Hi, Mother.
Good morning, Nayshi!
Oh my God!
Ay.
Oh, no.
Sorry, ha?
Nay, okay ka lang, Nay?
Nak, yung vape ko.
Here, Nay. Oh, no. This is gonna be chaotic.
Hoy. Oo, ikaw. Hindi ka marunong mag-sorry? Bakit ko mag-sorry? Sino ka ba? Hindi mo ba ako kilala? Hindi. Bakit? Kailangan ba kilala kita? Ikaw grade seven ka pa lang, ganyan ka na umasta. Eto, tandaan mo ha, papunta ka pa lang, pabalik na ako. Sinong naishi mo? Ako. Bakit? Kaya naman pala, may pinagmanahan. Threatened ka ba sa Nakshi kong grade seven? Pwes lumaking savage yan sa akin. <laughs> Hindi. Hindi ka savage. Ang pangit lang talaga ng ugali mo.
Oh, she.
Turuan mo naman ng magandang asal yung mga Nakshi mo. At kayo naman, huwag niyo nang tularan yung Nayshi nyo.
Nak, yung vape ko.
Here, Nay. Mother, four plus four equals eight.
Period. Now who's the queen?
You're the queen!
Period. Sorry, nak, di kita napagtanggol. Kakagising ko lang kasi. Ano ba nangyari?
Sorry, Nay. Nabunggo ko kasi siya.
Tatanga-tanga ka din eh. Hmm? Aga-aga.